May mga pagbabago sa ating sistema na maaaring magbigay sa iyo ng mas malaking tulong. Kung ikaw ay 16 taon pataas at nag-aalala sa kinabukasan ng iyong pensyon, narito ang isang napakagandang balita. Sa ilalim ng Universal Social Pension Act, may pagkakataon kang makatanggap ng pensyon kada buwan. Hindi na ito pangarap lamang, ito na ang realidad. Ang batas na ito ay nilikha para tiyakin na ang mga senior citizen na hindi pa nakakapasok sa formal na pensyon ay hindi pababayaan. Ayon sa mga eksperto, layunin ng batas na ito na mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga senior citizens, lalo na sa kanilang pagtanda. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin ng 1,000 pesos kada buwan para sa mga senior? Sa panahon ng hirap at mataas na presyo ng mga bilihin, kahit maliit na halaga ay may malaking epekto. Ang bawat piso ay may halaga sa bawat araw ng iyong buhay. Mas magiging magaan ang mga gastusin sa gamot, pagkain at pang-araw-araw na pangangailangan. Mahalagang malaman mo kung paano ka makikinabang sa mga benepisyong ito. Hindi basta-basta ang pagkuha ng pensyon. May mga proseso at ilang mga kwalipikasyon na kailangang sundin. Kaya naman sa video na ito, ipapakita namin ang bawat hakbang na kailangan mong malaman upang matiyak na makikinabang ka sa programang ito. Bilang isang senior, hindi mo na kailangang mag-alala na hindi ka matutulungan ng gobyerno. Sa Universal Social Pension Act, ang iyong pag-aalaga at dignidad sa pagdating ng iyong golden years ay mas pinapalakas at pinaprotektahan. Hindi na muling magiging mahirap ang maghanap ng solusyon para sa iyong pangangailangan. Samahan mo kami upang malaman ang mga detalye ng batas na ito at kung paano ito makakatulong sa iyo. Huwag mong palampasin ang pagkakataong ito na maaaring magbigay ng mas magaan at mas maginhawang pamumuhay para sa iyong mga susunod na taon. Ngayon na nalaman mo na may bagong batas na nagbibigay ng PH 0 kada buwan sa mga senior citizens na kwalipikado, tiyak marami ka pang katanungan. Paano ka ba makikinabang dito? Nawa ni mga hakbang na kailangan mong sundin. Magkano nga ba ang tulong na ibinibigay ng batas na ito? Una sa lahat, ang Universal Social Pension Act ay isang napakahalagang hakbang ng ating gobyerno upang masiguro na ang mga senior citizens, lalo na yung mga hindi nakatanggap ng pensyon mula sa SSS o GSIS, ay may financial na suporta sa kanilang pagtanda. Ang mga senior citizens na hindi kasali sa anumang sistema ng pensyon ay madalas nahihirapan sa pagharap sa mga gastusin sa araw-araw. Sa ilalim ng Universal Social Pension Act, makakamtan nila ang isang buwan ng tulong mula sa gobyerno na naglalayong matugunan ang ilan sa mga pangangailangan nila. Ang 1,000 pesos bawat buwan ay magbibigay sa kanila ng kaunting ginhawa, lalong-lalo na sa mga hindi na kayang magtrabaho o maghanap buhay. Ang pensyon na ito ay hindi kalakihan, ngunit tiyak na malaki ang magiging epekto nito sa mga senior citizens na matagal nang naghihintay ng karampatang tulong mula sa gobyerno. Mas madali nilang matutugunan ang kanilang mga pangangailangan sa pagkain, gamot at mga pangunahing pangangailangan sa bahay. Ang magandang balita pa, hindi na kailangan ng masyadong komplikadong proseso para makuha ang pensyon. Isa sa mga layunin ng batas na ito ay gawing mas madali at mabilis ang proseso ng aplikasyon para sa mga senior citizens. May mga local government units, LGUs at mga ahensya ng gobyerno na makikipagtulungan upang tiyakin na ang mga hindi pa nakatanggap ng pensyon ay mabilis na maikonekta sa mga benepisyo ng Universal Social Pension Act. Isa sa mga pangunahing kondisyon para makuha ang pensyon ay ang edad. Dapat ikaw ay 60 taon pataas. Hindi mahalaga kung ikaw ay may trabaho o wala. Kung hindi ka pa nakakatanggap ng pensyon mula sa SSS o GSIS, ikaw ay kwalipikado. Kaya't kung ikaw ay isang senior citizen at hindi pa nakikinabang mula sa mga programa ng gobyerno para sa pensyon, hindi na ito hadlang sa iyong pagkuha ng tulong. Isa pang mahalagang detalye na dapat malaman ng mga senior citizens ay ang pag-verify ng iyong mga personal na impormasyon. Mahalaga na kumpleto at tumpak ang iyong mga datos para hindi magkaaberya sa proseso ng aplikasyon. Kaya't siguraduhin may tamang impormasyon sa iyong pangalan, address at iba pang detalye na kailangan sa pagrehistro. Ngunit ang tanong, paano nga ba ma-verify ang iyong pagiging kwalipikado para dito? Hindi ito magiging mahirap dahil ang mga LGUs ay magsisilbing tulay upang matulungan ang mga senior na magrehistro at makuha ang kanilang pensyon. Makikita mo sa mga lokal na opisina ang mga registration forms at iba pang kinakailangang dokumento na dapat mong isumite. Magsasagawa ng mga pagsusuri upang matiyak na ikaw ay kwalipikado para sa pensyon. Dapat mong malaman na ang 1,000 pesos ay hindi isang one-time na ayuda lamang. Na ito ay isang buwan ng pensyon na ipagkakaloob sa iyo hanggat ikaw ay kwalipikado. Ang layunin ng gobyerno ay hindi lamang magbigay ng pansamantalang tulong kundi magbigay ng sustainable na solusyon sa pangmatagalang pangangailangan ng mga senior citizens. Sa pamamagitan ng batas na ito, inaasahan nilang matutulungan ang mga seniors na mapabuti ang kanilang pamumuhay. Kaya't makikinabang ka sa buwan ng ayuda na makatutulong sa iyong mga gastusin. Ang Universal Social Pension Act ay isang hakbang patungo sa mas maayos at mas makatarungang sistema para sa mga senior citizens sa Pilipinas. Napakahalaga na ang mga seniors ay mayroong proteksyon sa mga ganitong aspeto, lalo na't sila ang nagbigay sa ating lipunan ng mahalagang kontribusyon noong sila ay bata pa. Dahil dito, ang gobyerno ay naglalayong magbigay sa kanila ng pagkakataon na maranasan ang mas magaan at komportableng pamumuhay sa kanilang mga huling taon. Marami na tayong naririnig na kwento ng mga senior citizens na hindi na kayang maghanap ng trabaho o kaya'y nahirapan na sa pag-aalaga sa kanilang sarili dulot ng sakit o edad. Kaya't napakahalaga ng tulong na ito na makakatulong hindi lamang sa mga may trabaho, kundi pati na rin sa mga senior na hindi na kayang magtrabaho. That's bound on wave datan. Napakahalaga ng isang sistema na nagbibigay ng pensyon para sa mga hindi kayang mag-ambag pa sa ekonomiya. Minsan naiisip natin kung paano tayo makikinabang sa mga benepisyo ng gobyerno. Paano kung hindi ako kabilang sa mga regular na pensyado? Paano kung hindi ko pa natutunan ang mga hakbang na kailangan upang mag-avail ng mga ganitong benepisyo? Huwag mag-alala dahil ang Universal Social Pension Act ay dinisenyo para matulungan ka at ang mga katulad mo. Hindi mo kailangan mag-alala tungkol sa kung paano mag-apply o kung anong mga dokumento ang kailangan dahil tutulungan ka ng gobyerno at mga local officials na madali itong makuha. Kaya hindi lang sa mga may karamdaman o walang trabaho makikinabang ang batas na ito, pati na rin sa mga senior citizens na patuloy na nagsusumikap at nagpupunyagi ngunit kulang pa rin ang kita upang tustusan ang mga gastusin sa kanilang araw-araw. Yang Universal Pension ay nagbibigay ng oportunidad para makapag-focus ka sa iyong kalusugan at kasiyahan sa pagtanda nang hindi na kailangan pang mag-alala tungkol sa kakulangan sa pinansyal. Sa mga susunod na taon, inaasahan na mas mapapalawak pa ang mga benepisyo ng Universal Social Pension Act. Ang mga senior citizens ay magpapatuloy na magiging isang mahalagang bahagi ng ating lipunan at ang mga benepisyo ng programang ito ay magpapalakas pa sa kanilang kakayahan na magtagumpay sa kanilang mga golden years. Kaya't kung ikaw ay isang senior citizen o may kilalang senior na nangangailangan ng tulong, ito na ang pagkakataon mo upang makuha ang iyong parte sa mga benepisyong ito. Hindi mo kailangang maghintay pa ng matagal upang makuha ang iyong pensyon. Ang mga simpleng hakbang ay makakatulong na magbigay sao ng isang mas magaan na buhay. Huwag palampasin ang pagkakataong ito na magbigay ng pag-asa at suporta sa mga senior citizens na nararapat lang na maranasan ang isang komportableng pamumuhay.